Mga children? <laughs> Dapat mabait ka. Pag ikaw Kristiyano, kilala ka ng mabait. Eh, pag sabi Kristiyano ka, ay, salbahe yan. <laughs> Pag nangutang yan, pag siningil ba, galit pa yan. Yan ba yung Kristiyano? Hindi. O, di ba? Dapat nakikita yung kabaitan mo. Yan yung bunga eh. O, kilala ko noon, hold-upper. O, di ba? Ngayon, kilala na ako, pastor. <laughs> Dapat yung past life mo, hindi na yun nakikita sa'yo. Dapat new life in Christ na. Yung kabaitan. Amen po ba? Dapat ganun. Hindi pag nabanggit pangalan mo, naku, ingat ka dyan, ha? Masama tumingin yan. <laughs> Dapat yung kabaitan, nandito na yun, namumunga na. Kasi tinitingnan ng Panginoon niya, mga kapatid. Yan ang bunga na gusto makita ni Lord sa buhay ng mga Kristiyano. Buhay ng mga mananampalataya. Kasi new life in Christ na siya. Amen? Ito na yung nagiging bunga niya. Huwag mong sabihin, hindi ako mabait, salbahe ako. Huwag mo i-declare yan sa buhay mo. Baka maging salbahe ka nga. Kasi the more na binabanggit mo, the more na mangyayari sa'yo. Amen po ba? Kaya maging maingat tayo. Ang kabaitan naman, di naman sinasabi na hindi ka nagagalit. No? Normal kang magalit, pero hindi normal na nagkakasala ka tuwing magagalit. Si Lord nga nagagalit din. O, di ba? Tayo pa kaya. Pero ikaw, dahil meron ka ng kabaitan, may kahinahunan ka na, di ba? May pagpipigil ka na sa sarili mo, hindi ka na pa nagagalit ka, eh, para ka ng wild dog. Kakagatin mo talaga kung sino makita mo. Dahil may kabaitan ka na, kahit galit ka, mahinahon ka pa rin. Dahil pag alam ko napunta kayo sa Iloilo, sino yung mga taga Iloilo? Pag nakapunta ka doon, akala mo nag-aaway. Ay, akala mo, nag-uusap na, nag-aaway pala. Ah, dito na nag-star. Yung pala, nag-aaway na pala, ang lalabing pang magsalita. <laughs> Nagsasaksakan na pala, ang lalabing pang magsalita. Sabihin, yung tayo bilang isang Kristiyano, kahit dumating man yung mga sitwasyon na mabibigat, nandun pa rin yung kabaitan. Kasi sama-sama ito eh. Hindi pwedeng mawala yung bunga na ito sa isang Kristiyano. Dapat dala-dala po natin ito. At sinabi rito, katapatan.
Yan. Yan, di ba? Medyo, pagkatapatan ako, tapat-tapat tayo, Brad. <laughs> Katapatan, honest, goodness. O, di ba? Din yun. Kasi sama-sama yan eh. Pag ikaw tapat ka, hindi ka manloloko. Di ba? Pag tinanong ka ng magulang mo, nasaan ka? Nasa Makati. Yung pala, nasa jowa. <laughs> Di ba? Mahirap. Walang katapatan eh. Dapat pag Kristiyano ka, tapat ka na. Oo, lalo na pag ikaw ay ginagamit na ng Panginoon. Ang sarap naman maging tapat. Alam mo kaya gusto ikaw makita ng Panginoon? Kasi pag tapat ka, mapopromote ka. Amen? Ang tapat, pinopromote na mo. Wala ba kayo napapanood, di ba? Pag meron isang taxi, nagsauli ng wallet, nagsauli ng bag, na damakmak na salapi. Di ba? Pag nagsauli yon, grabe pa yung blessing na tatanggapin niya. Napopromote siya eh. Amen? So, pag tapat ka, iwas stress ka. Kaysa nagsisinungaling, lalo bumibigat yung problema mo, kasalanan mo, buhay mo. Ang tingin na sa'yo, hindi, walang katapatan niya, hindi pagkakatiwalaan niya. <laughs> O, di ba? Ganon yun eh. Maging tapat tayo, lalong-lalo na sa Panginoon. Kasi sa Panginoon, wala naman tayo itatago. May itatago ba kay Lord? Wala. O, di ba? Sabi mo lang, Lord, tulungan mo ako maging tapat sa iyo. Ganon yun eh. Pag ikaw nakikita na to, yung bunga na ito, alam mo kapatid, pag ito sinabuhay mo, gaganda buhay mo. Yung Word of God. At sabi rito, pagpipigil sa sarili. Alam mo, nababasa ko ito sa Bible, kahit mga man of God, pagdating sa sarili, kalaban talaga nila. Kasi wala akong man of God na nakita sa Bible na hindi nagkasala. Wala kang mababasa sa Bible. Man of God, matuwid mula ng isilang hanggang kamatayan. Lahat sila ay nagkasala. Dahil hindi na nakontrol ang kanilang sarili. Anong kasalanan ni David? Anong kasalanan ni Solomon? Anong kasalanan ni Moises? Di ba? Ano man naging kasalanan ni Moises? Diba? Lagi siyang walang tiwala sa Panginoon. Kung babasa niyo sa Bible, gusto siyang patayin ni Lord. Oh, may babasa kayo sa Bible, ano bang kasalanan niya? <laughs> Si David talagang antindi. Di ba? Nagjowa ng may jowa.
Ang hirap nun. Diba? Si Solomon naman, nagtayo ng templo, nagtayo din ng templo ng kaaway, ng mga Diyos-Diyosan dahil sa jowa din niya. <laughs> Di ba? Sa dami ng kanyang napangasawa. Kaya nga, sabi ni pagpipigil sa sarili, ito yung ibubuhos ni Lord sa mga in last days, yung kanyang Holy Spirit, para magampanan natin ito. Amen? Kasi pag wala tayong gift, pag walang bunga yung gift natin, isang araw, pwede tayong manlamig sa pananampalataya, manlamig sa pag-a-attend ng church, maglamig sa prayer. Kasi nga, bakit yung pagpipigil sarili ang pinaka-importante dito? Kasi yung self-control natin, kailangan natin yan. Amen? Kasi sarili mo na yan eh. Wala nang nakakita sa iyong kapatiran dyan. Ikaw at ang Diyos na yan. So, kailangan supilin mo ito. Amen po ba? Kasi, bakit ka na-attract sa pamamagitan ng mga mata, sa mga salita, sa mga naaamoy natin, sa mga naririnig natin? Di ba? Yung pagpipig, kasi may marinig ka, di ba? Sarili mo pa rin ang mag-a-adjust kung magagalit ka o hindi. Pag may nakita ka, ikaw pa rin ang mag-a-adjust. Di ba? Kung magagalit ka o hindi. Pag may naamoy ka, naku po, di ba? Ikaw pa rin mag-a-adjust. <laughs> Kaya nga, ang pagpipigil sa sarili ay gusto ng Panginoon ay dapat lumago ka. Amen? Kasi gusto ni Lord magpahayag ka ng kanyang salita. Pero gusto rin ni Lord, dapat may ganito ka sa gift. Amen? Diba? Sa bahay nga, grabe tayong magdakdak. Sa kapitbahay, grabe tayong magsalita. Tapos sa papahayag ng salita ng Diyos, zero. Dapat yung bilang isang Kristiyano, ito ang dapat na namumunga sa atin. Amen po ba, mga kapatid? Para maging kagamit-gamit tayo. No, lalo na ngayon sa panahon ngayon, grabe na ang panlalait sa mga tao sa Diyos. Diba? Sikat na sikat nga si Pura Luka Vega. Diba? Sinasabi niya, lahat ng tao ay makasalanan. Tama yun. Pero hindi lahat ng tao, sabi niya, kinikilala na siya ay makasalanan.
Hindi sila nagbabalik loob sa Diyos. Nagyayabang pa sa Diyos. Naakala nila yung buhay nila sa kanila. Maraming tao, sabi nga, wala nang pagpipigil sa sarili. Nakikita niyo ba ang mundo natin ngayon? Wala nang pagpipigil sa sarili. Di ba yung all colors, hayag na hayag na. Wala nang pagpipigil sa sarili. Noon, mga nakatago yan. And ngayon, sabi nga, eh, pag maraming jowa, sikat ka eh. Uy, tatlo jowa niyan, lupit niyan. Kristiyano yan. <laughs> O, di ba? Wala nang pagpipigil sa sarili. Kaya nga, ito yung last days na dapat mapuspos tayo ng banal na Espiritu ng Panginoon para dumating man ng mga bagay ng mga pagsubok sa atin, matatag tayo. Nakatayo tayo. Kaya mga kapatid mo, pansinin mo, kabataan, jowa pa rin ang iniisip. 10 years old, 11 years old, 9 years, 7, ano ba naman yan? <laughs> Ultimo kabataan, hindi na mapigilan ng kanilang mga magulang. Parang gusto ng mga kabataan, sila na ang magulang. Mga kabataan na dapat sa iniisip nila, sumunod ang magulang sa akin. Kaya nga mga kabataan, ito yung panahon na ito na dapat yung pagpipigil sa sarili, dapat mas mataas ito sa buhay ng isang Kristiyano. Amen po ba? Kasi dito tayo makikilala kung tapat tayo sa Panginoon.